Ito yung standard na needle size niya, ninety fourteen. So, size fourteen ang tawag dito. Ito yung kakabit natin ngayon.
Have
So, make sure na yung butas niya nakapaharap sa atin. And then, ito. Pag medyo nahihirapan dito, mas maganda yung sa kapag nakita nyo, mali na yung pagkakalagay niya. Yan. So, naipit siya. Dapat yung thread guide na susundan na maayos. Kung hindi, hindi siya mag-work na maayos. Ayan. Ito. So, naka-standard size needle siya. Ang, ang usual na gamit ko is number six. Kapalan naman natin yung tela. So, dapat twice muna natin siyang naisalang. Pinaikot yung hand wheel ng at least two times or three times. And then, saka tayo mag-press ng foot pedal. Kung ayaw nyo nung low or high speed. Mas nakokontrol kasi kapag foot pedal yung gamit.
Birthday, birthday.
So, ang gamit ko talaga is foot pedal at never pa siyang nasira. And then also yung cutter, working pa rin. Eto na siya. Medyo tight yung stitch niya.